Po ay uh, isa naman sa panloloko di umano ng uh, kaugnay sa pagbili ng mga sasakyan na ang uh, pinautang dapat ang uh, magbabayad, ngunit uh, hindi tumupad sa usapan. Uh, at kasama rito, no, milyong halaga ng uh, utang ang binayaran ng uh, talbog na tseke. Yan ang uh, sumbong sa atin ni alias Rico ng uh, Bacoor, Cavite na nasa kabilang linya. Uh, alias Rico, uh, Mister Rico, maaari niyo po bang uh, ikwento or maisabi po, no, sa amin dito po sa studio kung ano po ang uh, uh, pahayag po ninyo o reklamo po ninyo para po sa nasabi pong uh, uh, nangyari kanina?
Ah, good afternoon, sir.
Good afternoon po, uh, Sir Rico.
Hello, good afternoon po.
Magandang hapon po. At welcome po sa Sumbong N'yo Aksyon Agad.
Opo, good afternoon po. Opo. Ito po yung nangyari, sir, sa nagsimula po siya sa da, ano po kasi siya, ah, breeder po siya ng aso. Doon po kami nagkakilala. Nagpa-stud po ako ng aso sa kanya, ng rare na aso, nagpa-stud po ako. Doon po nag-start yung conversation namin. Nagtanong siya kung nagtanong po siya na about sa sasakyan.
Hmm.
Mm.
Ah, gusto niya daw po kumuha ng sasakyan pero hindi siya makakuha gawa ng maaamla siya. S A L N.
Uh, Sir Rico, pwede niyo po bang uh, sabihin sa amin uh, kung sino po ang uh, inyong nirereklamo?
Opo, ah, si Eugene Zamora Salom. Natakbo po siyang congressman sa Calamba, Laguna.
Hmm.
Apelyido? Ah, Eugene Zamora Salom.
Eugene Zamora Salom.
Okay.
Salom, opo. Doon po nagsimula.
So, uh, so Mister Rico, maaari niyo po bang uh, dagdagan or uh, bigyan pa ng um, maraming detalye or linya itong
Linaw.
Opo.
uh, linaw or itong uh, kwento?
Ah, nagsimula nga po doon sa kumuha siya na, ay, nagpatulong siya kumuha ng kotse, tapos ah, kumuha siya ng Land Cruiser, doon nagsimula, sir. Sa kaibigan ko, nagpatulong siya kumuha ng Land Cruiser gamit ang pangalan ng kaibigan ko. Ako naman po, ah, pagka-release ng Land Cruiser, nagtiwala ako kasi kailangan niya rin naman daw ng pang-backup doon sa Land Cruiser. Ayun naman po yung dalawang Fortuner na nakapangalan sa akin, sir.
So, yun ang ano ninyo, bali, ah, oo,
Tatlong sasakyan na yung lumalabas, no?
Lo,
Binanggit
oo, talo.
yan.
ni alias Rico, no?
Yung isa sa kaibigan mo, yung Land Cruiser, tapos ikaw naman, nag, ano, oh, ano naman ang, yes.
Opo, tat- nagtiwala po ako sa pangalan ko naman po yung ginamit ko sa dal- ayun po yung dalawang Fortuner. Nung December po yung December po lumabas yung magkasunod.
So, Ano po yung kasunduan ninyo dyan para magamit yung kinuha mong dalawang Fortuner?
Ayun po, siya po yung nag-down ng sasakyan tapos naghulog po siya ng ilang months.
Mga ilang buwan po?
Na two months po, nagba- nagbayad po siya ng two months, opo.
Ma- Two months.
Nagbayad po siya pati sa Land Cruiser, binabayaran niya. After a month, di na po siya nagbayad. Kaya akala namin delay lang yung bayad. Ah, nagpapakita kasi siya na may pera siya na twelve million, thirty million. Uh, sinisend niya sa amin na nadidelay lang kaya kami yung nagbabayad.
Opo, ah, sir, ma- matagal na po.
Tapos umuutang rin, opo, umuutang rin siya ng pera sa akin. Ah, nagpapadala kami, kaya nagpapadala kami ng pera pero walang kasunduan. Kasi po ah, nagtiwala po kasi kami sa kanya, kala namin na nadidelay lang kasi nag, nag, nag-issue siya ng cheque at nag, ah, nagbigay siya ng floating na pera na naka-float lang daw po, na na S A L N daw po kasi siya, AMLA daw po talaga siya, sir.
Ah, ganito po, sir.
Tapos sumunod po niyon, sir, ah, kumuha po po siya ng limang L three, nagpahanap po siya sa amin ng assume balance na L three. Kami naman po, naglabas po kami ng pera dun sa halos apat na L three, kami po yung nag-cash out. Ako po yung nag-cash out ng, pe, ng para dun sa assume niya. Dinideliver namin sa kanya with parang almost a week, dinilibera namin siya ng limang L three. Pero ang na-cash out niya lang doon halos one-fourth lang.
Ah, bakit ganun kalaki ang tiwala niyo po nito sa nirereklamo niyo na si alias Rico?
Ayun po. Ah, pinuntahan po namin siya sa bahay.
Ah, matagal niyo na ba tong kaibigan?
Hindi po, ah, lumalabas rin po siya sa mga T V, nagpapa-promote rin po siya kagaya ng sa mga kabayan, ah, aha, pinopromote niya yung Miniso niya. May mga tigre siya doon na pinopromote niya, pinangiengganyo niya na pang-cash up niya sa mga tao.
Uh, Sir alias Rico, ano, ang tanong po namin,
Yes po.
Bakit niyo nagtiwala po si sir?
oh, ang tanong po namin, bakit ka po gano'n ang uh, tiwala ninyo at
Oo.
Ayun po, nag, doon po kami nag-start, sir.
uh, meron po bang kapalit ito? Meron po bang interest yung mga bina, pinapahiram niyong pera?
Opo. Meron po, meron po. Nagsimula po kami ng interest, sir.
Ayun, magkano po yung
Nag, nangutang po siya ng kwere. Minsan, sir, nangungutang siya na two hundred thousand.
Sir alias Rico?
Ibabalik niya sa amin within three days.
Opo, Sir, Sir alias Rico, magkano po yung kabuuang perang nailabas nyo at ano po ang interest na napag-usapan ninyo?
Halos million po.
Ilan po yung milyon na yun na alias, uh, Sir alias Rico?
Yung exact ah, amount po, sir.
Mga nasa one point six million po yung sa akin. Pero sa mga
One, one point.
six million po.
Magkano pong interest per month po niyan, sir, ang, ang, kasu- ang usapan niyo?
Usapan nila. Oh.
Ang inaano niya po is twenty percent po.
So, twenty percent. Nakabayad siya ng tatlong buwan.
Opo.
Okay, tumalbas
O, hindi po, yung sa ano po, iba, bukod pa po yung sa unit, nangutang pa po siya ng pera.
sa inyo po.
Kasi kala namin na didelay lang po yung pera niya, sir.
So, uh, may porsyento rin po yung inutang niyang pera.
Opo, bukod po dun sa sasakyan, umutang
Ang laki niya, twenty percent.
Laki, one point six sa
po siya ng pera sa akin.
Magkano?
Kasi nga po, sabi niya
twenty percent.
Yes, sir.
nadidelay lang yung pera niya.
Magkano po yung halaga, sir, ng inutang na pera?
Nasa
Anyway,
one mil-, one point six million po.
one point six din. So, ano na, three point two million na lahat kasama yung sa sasakyan.
Opo.
Yung sa inyo lang po.
Hindi, iba po yung sa sasakyan, sir. Kasi hinuhulugan po yung sasakyan, naka-in-house financing po siya.
Hmm.
Sa akin po nakapangalan. Kaya po, hindi po nahuhulugan na yung sasakyan.
Ah, Sir Rico, maaari po ba naming malaman, Sir Rico, kung ano po ang ah, trabaho po ninyo sa ngayon, sa ngayon po?
Ako,
Para po magkaroon po ng malaking kaugnayan para po dito sa inyong ah, nirereklamo?
opo, opo, ah, nasa ano po ako, sir? Ah,
Marketing.
opo, marketing po.
Marketing.
Anong company po ang dala ninyo, sir?
anyway, uh, sir, hindi na, sige na.
Kailangan po ba yun, sir?
Anyway, uh, siguro Action Center, pakitawagan natin si, ano, no, yung nirereklamo niya, no?
Atin po nirereklamo.
Si Eugene uh, Zamora Salom, ano, para ma madinig naman natin yung kanyang panig, ano?
Para masagot o kuha natin, sir, yung panig.
Okay, ayun. So para sa kaalaman natin mga kasambahay at para, para na rin po sa inyo, no, Sir uh, uh, alias uh, Rico, no?
Rico.
Uh, tinawagan po ng ating Action Center yung inyong uh, nirereklamo, no? Pero uh, wala pong naging pagtugon doon sa aming mga pagtawag at pag-text sa kanya. Para naman po doon sa inirereklamo, kung sakaling nanonood po kayo, bukas po ang aming Action Center, ano, twenty-four seven, para madinig namin ang inyong panig po. At uh, kaugnay dyan, meron tayong uh, resource person, ano, para makabigyan ng solusyon kagad itong uh, problema ni
Yes.
Ni alias Rico.
uh, alias Rico, ano. Yan, tawagan natin.
Ang ating resource person, si Police Major Aguilar.
Tama po. Police Major Aguilar.
Parang kilala ko to eh.
Okay. Sige, tawagan natin.
Police Major Aguilar, magandang ah, hapon po.
Aguilar?
Yes, sir. Magandang hapon po, sir, at sa inyo po mga taga-subaybay, sir.
Magandang hapon po, Sir Major ah, Aguilar. Sir, sir, maaari niyo po ba ma- maaari niyo po bang ah, pakilala, sir, ang ah, inyong sarili, sir, at maaari niyo po ba kami, sir, bigyan ng mga payo para po matulungan po natin ng magandang aksyon itong si alias Rico?
Yes, sir. Uh, magandang hapon po, sir. Uh, Police Major Jameson uh, Aguilar po, sir, the Chief Investigation Section ng uh, Calamba Component City Police Station, sir. So, sir, uh, may inquiry lang po ako, sir, uh, regarding po dun sa ating uh, complainant. Uh, kung saan po kaya nangyari yung kanilang transaction para po ma-determine natin kung uh, papasok po talaga dito sa jurisdiction po ng uh, Calamba. If ever kailangan po natin mag-file ng uh, demanda, at least po eh, within our jurisdiction, sir.
Hello po, good afternoon po.
Sige sir, alias Rico.
Oh, pakisagot po, sir.
Opo, ah, dineliver ko po sa bahay yung sasakyan, nag, sa bahay niya po sa Calamba. Tapos nag-file na rin po ako sa H P G pero nadi, ah, umabot rin naman po ng court. Pero sa
Hmm.
sa ano pa lang po, ah, hindi na po, wala na pong, wala na po sa piskal, hindi na po umabot sa piskal. Nalaglag na po agad yung case.
Ano po yung compl- ay, yung sinasabi niyong uh, na-file niyo na pala yung complaint niyo?
Regarding sa sasakyan, sir, o doon sa
O, tungkol ba dito sa inyong
Yung sa,
pera?
nirereklamo sa amin?
opo, ah, nag-file po ako sa B, ng Estafa at B B twenty-two. Ayun po yung unang case na pinail ko. Ah, ayun rin po is nalaglag rin po. Wala, hindi, wala na pong preliminary investigation, hindi na rin po kayo umabot doon. Ah, tapos yung next naman po, yung sasakyan po, ay hindi na rin po umabot doon, sir. Hanggang nag-file lang po, nag-intay lang ako ng ilang, para almost two months po, wala rin. Nalaglag rin po yung case.
Ah, so na-file na pala niya, ano, itong
Hindi, sir. Oh, kapag ka ganun kasi, sir, na ah, ang
Oo.
complaint.
piskal, ang, ang prosecutor, kapag ka kasi, sir, na-determine niya na kulang yung mga ebidensya na ah, hindi talaga aabot yan sa korte.
Lack, lack ang ebidensya.
So, ganun po yun. So, ang gagawin na lang siguro ni alias Rico, ah, i- i-review mo yung, ano, yung ah, action taken ng prosecutor para may guide ka kung saan ka, kung ano pa yung mga necessary documents na ipoproduce mo para maituloy yung isinampa mong
Nagkulang.
Hindi, ganito na lang siguro, no?
kaso.
Major Jameson Aguilar, ano? Siguro nadinig mo naman na na-file na pala ni alias Rico yung complaint dyan at uh, uh, paki, pa, paki-follow up na lang, ano?
Ah,
Pakitignan na kung ano ang update at baka may mga kakulangan nga lang na ebidensya upang ma-assist natin itong si alias Rico.
Sir. Opo. Pwede rin po magsalita, sir.
sige.
Sige po, Sir alias Rico.
Opo, nakuha ko na po yung isang sasakyan sa kaibigan niya po. Ah, binalik niya naman po. Hinarang, nakita ko po na nasa bahay nila yung sasakyan, kinuha ko po. At wala naman siyang sinabi na na sa kanya yung sasakyan, it's binalik niya po sa akin.
Okay.
Ganun naman.
Mabuti naman at na...
Nag-threat lang po siya na babalikan niya daw po ako. Eh po yung Oliver Behar.
Okay, so sino naman po yung Oliver na binabanggit nyo?
Tapos, ayun po yung, doon ko po nakuha yung isang sasakyan ko po kasi dalawa po yung Fortuner. Isang Fortuner po yung nakuha ko doon kay Oliver Behar.
So may isa pa po kayong hindi nakuha.
Opo, ayun po yung eight months na po hindi nababayaran ni Eugene Salom.
Ayun. O yun, sige, sige. Tama-tama nga po. Kaya nga po nandiyan si Major Aguilar, ano?
Opo.
Para mabigyan po kayo ng police assistance na kinakailangan ninyo.
Opo.
Aha.
Okay, wag niyo pong ibababa, alias Rico, yung uh, komunikasyon at magbibigay kami ng additional uh, na
Sige po.
Advice.
instruction pa, no? Para mag-meet kayo nitong si Major ah, Jameson Aguilar at mabigyan nga kayo ng ah, kaukulang ah, assistance dito sa inilalapit nyo kung kailangan na kunin nga lang yung sasakyan na isa pa, no, na mukhang willing naman na ibigay dahil yung isang sasakyan nga ay
Yes, sir. Makuha man lang. Oh.
Ay naibigay naman.
no, naibigay naman sa kanya.
Naibigay naman, sir.
Okay, Major ah, Jameson?
Gayo, hina, nakita ko lang po sa kalsada na natakbo.
Okay, Major Jameson?
Yes, sir.
Oh, yun, nadinig mo naman, pwede natin sigurong ano, ah, ay, bigyan ng police assistance itong si alias Rico, no?
Asistihan.
Para mabawi nga niya uli yung ah, isa pang sasakyan, no?
Isa pang sasakyan, sir.
Yes, sir. Opo, sir. Ah, dalhin na lang po na nila dito, sir, sa police station yung mga documents na hawak po nila, sir. And then, uh, i-verify din po namin sa prosecutor's office, sir, naging
Yes.
Okay.
O baka pwede rin po ako masamahan doon sa bahay kasi nandun lang po yata yung sasakyan, hindi naman po siya naalis.
Yan, kaya nga po, at ah, yun nga po, at ah, bahala na si Major dyan na ah, bibigyan kayo ng police assistance. Ano, kung, kung kinakailangan, samahan niya kayo. Ah, para lang mabawi yung inyong mga sasakyan na binabanggit.
Sige po.
Okay.